Dinaluhan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang pagbubukas ng isa sa kanyang mga proyekto, ang Likha three, na may tema Likha Ko, Lahi Ko, sa Philippine International Convention Center sa lungsod ng Pasay noong Huwebes, June six, twenty twenty-four. Ang kaganapan na tatagal hanggang June eleven ay nagdiriwang ng mga tradisyonal na sining ng mga Pilipino kung saan eighty-seven artisans mula sa buong bansa ang nagpapakita ng pottery, wood at stone carving, embroidery, filigree, basketry, mat weaving at shell craft at iba pa.
Malaking utang na loob namin dito dahil ito yung naging hanap buhay namin. So kailangan namin i-preserve ito na ipagpatuloy ng aming mga anak.
This is really a dream for us, not only branded uh, fashion designers, but even construction, even interior design, even urban planners. This is where you will be able to get the right inspiration, no, in terms of the Filipino sensitivity to our expressions. So patterns, colors, volume, proportion, no, you will, kasi dito mahahasa ang mata mo eh sa likha.
Malaki naman po ang ano, maitutulong niya itong Likha po. Nagpapasalamat po ako kay Ma'am Liza na na-invite po kami dito, na nakasali din po kami dito sa Likha para promote din po namin yung mga produkto po namin sa Ifugao.
Ang bago sa parol ng Pampanga ngayon ay uh, digitalized na. Uh, it means na, na, na nagagamit na namin yung computer sequencer. Then sa mga commercial namin, nakagamit na kami ng ibang materials like fiberglass for ano uh, innovation.
Isang napakalaking ano, uh, break sa akin. Kasi doon na, katulad mo, nag-interview. Kailangan ma- masabi mo, masabi ko yung mga dapat ginagawa ng isang sculptor, isang art artist. Pati yung papaano pagpalaki ng artist na bata papunta sa maging matanda na siya.
Because as First Lady, uh, she, the fact that you see the wife of the president supporting and wearing all these things is is well enough, and that's how important it is.
Naroon din ang mga pinarangalan ng Gawad sa Manlilikha ng Bayan o GAMABA, kilala rin bilang National Living Treasures sa pangunguna ng ninety-nine years old na Master Inabel Weaver na si Magdalena Gamayo mula sa Pinili, Ilocos Norte. Libre ang pagpasok mula nine A M hanggang five P M sa P I C C Forum one at two.
Hello, my name is Japet Pagaling and I am from Bukidnon. And we are Mugna Leather Arts and we specialize on uh, catering large uh, large quantity of uh, designs, and our bags are one is to one. If you buy one, then only you will have that design. Uh, i-showcase namin yung mga arts namin kasi yung mga bags namin, yung mga design is, lalo na sa bags, is one is to one. So, sa ganun po, yung art namin is nakikita ng taga dito, national, and we are very uh, thankful sa opportunity na sa Likha three na invite po kami. So we are using uh, cowhide, balat ng baka po. Real leather talaga, matibay.
Hello po, ako po si Noda Munoz, ang miniaturista ng Pampanga. Experience ko dito sa Likha, yun yung unang-una, yung makita yung mga kapwa ko artists, yung makita ko yung mga gawa nila, yung mga gawang kamay nila. Doon pa lang masasabi kong masaya na kasi nakabanding ko sila, nakausap ko sila, nakakwentuhan ko sila about sa mga kultura sining na dinadala po nila dito. Ang Likha po ay tinulungan ako, or hindi lang po ako, pati po yung mga kapwa ko artist sa Luzon, Visayas, Mindanao, para ipakita po ang kanilang kanya-kanyang galing sa paggawa ng mga ganitong klase of craft. Yes po, no, pwede po tayong bumisit dito sa Likha three, dito po yan sa P I C C, simula po June seven to June eleven po. Makikita po natin dito yung mga gawang kamay ng mga kapwa natin Pilipino, Luzon, Visayas, Mindanao po. Tara na!